Maraming umaalis ng Pilipinas para magtrabaho sa ibang bansa dahil higit na malaki ang sweldo sa labas kesa sa Pinas. Ngunit hindi lahat ng OFW ay pinapalad na umasenso at maging mayaman. Marami rin sa ating mga bagong bayani ang umuuwi na hindi natatagpuan ang inaasam na yaman. Pag-uusapan natin ngayon kung ano ang mga rason kung bakit ang isang OFW ay maaaring umuwing mahirap pa rin. Panoorin ang buong video lalo na kung ikaw ay isang OFW o may kamag-anak kang OFW. Una sa listahan, mataas na cost of living sa ibang bansa. Madalas sa mga taong gusto magtrabaho sa ibang bansa ay tumitingin lamang sa maaari nilang makuha na sweldo. Yung iba, hindi nagre-research kung magkano ang kanilang magiging pang-araw-araw na gastos doon. Ang mahirap sa ganoong sitwasyon ay hindi sila nakakapag-ipon ng malaki dahil malaking porsyento ng kanilang sweldo ay nagagamit sa pang-araw-araw na pangangailangan lamang. Malaki nga ang kita, pero malaki rin ang gastos. E di wala rin. Ang susunod na rason kung bakit ang OFW ay maaaring maghirap ay dahil sa kakulangan sa kaalamang pinansyal. Ang kaalaman kung paano mag-ipon, mag-budget, mamuhunan, at iba pang aspeto ng pag-aalaga ng pera ay mahalaga sa isang taong gustong yumaman. Kung wala kang sapat na kaalaman, hindi ka magiging mayaman. Kahit pa sabihin na malaki ang kinikita sa ibang bansa, kung ang tao ay walang kakayahan para alagaan ito at palakihin, mauubos lang din ito. Ang tamang kaalaman ay susi kung gusto nilang mapangalagaan o maparami ang kanilang pera. Ikatlo, lifestyle inflation. Ito ang tawag sa gawain ng maraming tao na kapag kumita ng mas malaki sa kanilang nakasanayan ay itinataas din nila ang kanilang gastos at sinasabayan ang kanilang kita. Ang nangyayari tuloy, imbis na madagdagan ang kanilang iniipon o ipinangpupuhunan, ay nagagastos lang ito. Isipin mo ang isang tao na kumikita ng 10,000 sa isang buwan ay malamang kakain lang sa mga turo-turo. Ngunit kung siya ay magkakaroon ng sweldong 20K, ay kakain na siya sa mga fast food. Kung ma-promote ulit siya at umabot na ng 50,000 ang kanyang sweldo, lilipat na siya sa mga sosyal na kainan. Wala naman problema sa pagkain sa mga mas mahal na lugar kung paminsan-minsan, pero kung dahil sa pagtaas ng kanyang sweldo ay pareho lang din ang kanyang naiipon, magiging rason ito para hindi niya maabot ang pagyaman. Ikaapat, umaasa lang sa iisang source ng income.
Marami sa mga tao ay nag-iisip na kung sila'y magtatrabaho sa ibang bansa, at sila'y mag-iipon ng malaki ay sapat na ito para mabuhay kapag sila'y nagretiro dito sa Pilipinas. Malaki ang kinikita nila habang nagtatrabaho pero pag tumigil na magtrabaho, tigil na rin ang pasok ng pera. Ang kadalasang nangyayari ay mas mabilis na uubos ang kanilang ipon kesa sa kanilang inaasahan. Kailangan tandaan na kahit gaanong kalaki ang ipon, kung walang income na dumaragdag sa kanyang kaban, mabilis talaga itong mauubos. Ang ikalimang rason, masyadong maraming kamag-anak na umaasa sa kanya. May mga sitwasyon na ang isang miyembro ng pamilya ay nagtatrabaho sa ibang bansa para suportahan ang pamilya. Ngunit dahil sila'y suportado, hindi ganun kataas ang kanilang motivation para magsumikap. Nakaasa na lang sila sa kamag-anak na OFW at hindi na nagpupursige sa kanilang sarili. At ang huling rason kung bakit maaaring maghirap pa rin ang isang OFW, pumapasok sa maling investment o negosyo. Marami sa ating mga OFW ang may tamang ideya na ang kanilang pinaghirapan na pera ay dapat maging parang buto ng halaman na lalago at magbibigay sa kanya ng tuloy-tuloy na income kapag ito'y namunga. Ngunit ang kanilang pagkakamali ay nakikinig sila o umaasa sila sa mga maling tao. Pwedeng may mag-aalok sa kanila ng business opportunity, at dahil maganda ang mga pangakong kita, mamumuhunan sila. Yun pala, scam ito. O kaya naman aasa sila na magtayo ng sariling negosyo, pero dahil nasa ibang bansa pa sila, ipapamanage muna nila sa asawa o kapatid. Okay naman sana, kung yung magmamanage ay may akmang kakayahan. Pero maraming beses na ang napipiling mag-manage ay hindi marunong magnegosyo. Mahirap maging OFW. Mahirap mapalayo sa pamilya sa lugar na banyaga. At maraming nakikipagsapalaran sa ibang bansa ang umaasang ang kanilang paghihirap ay masusuklian ng ginhawa. Huwag sanang mapunta lang ang kanilang paghihirap sa wala. Sana ay maiwasan nila ang mga nabanggit namin dito para kanilang makamit ang inaasahan na asenso.
Nagustuhan mo ba ang video na ito? Marami pa kaming video na nagbibigay kaalaman tungkol sa pera, trabaho, negosyo, at iba pa. Mag-subscribe lang sa aming channel para updated ka tuwing may bagong video. Mag-like, comment, at share, para mas marami pang makaalam kung paano manalo sa buhay.